And he asked if he could take you to school tomorrow, so I agreed.
Ano ba yung dala mo?
Enjoy your day at school, Kelly.
Bye, honey. I'll get Kelly to school safely.
Uncle Alex, doesn't look like the way to
Lechon!
Ba't may lechon dito?
Bakit? Gusto ko mag-food trip eh.
Food trip lechon!
O bakit ba?
Alam mo, nagdadaya magpapalechon ka.
Ah, lechon! Ayun o. Kita mo?
Para nga talagang tablet to, mga Mars, pipindutin mo lang yung gitna, mabubura niya lang. Kung mahilig nga magsulat at mag-drawing yung anak mo, perfect sa kanila tong writing tablet na.
Yan.
Size pala nito is 16 inch ang laki. And ayan, may kasama nga pala siyang pen.
Joshua!
Uy!
Pipindutin mo lang yung para mabura yung sulat, o diba?
Tara, kain tayo.
Sarap ba yan?
Maganda nga nitong libangan para sa Hindi na nga kayo mahihirapan magbura niyan kasi
Gabay, gabay, gabay. Ay.
Para namang ano, kita mo nag-exercise, nagda-diet ka eh.
Grabe. Nag-exercise ka dyan.
Boy, pakita mo to, boy.
Eh bakit?
Boy, sarap yun, boy.
Mmm. Lutong, crispy.
Sarap. Grabe, ang sarap.
Mmm.
Tikman natin yung balat.
Mmm.
Look.
Oy, Paul.
Titikman lang eh.
Ang lutong. Grabe.
Grabe ah.
Uy, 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 mag-exercise ka, nag-diet ka, di ba?
Uy.
Eh, lechon yun eh.
Yan, mag-exercise ka dyan.
Mmm.
Grabe! Lutong, no?
Crispy, grabe siya.
Pengi ako.
Uy, Paul.
Uy.
Pengi naman isa.
Paul ka dyan.
Damot nyo naman.
Kung ano mag-exercise ka doon, mag-exercise ka na. Yan.
<coughs> Damot-damot nyo eh.
Grabe. Grabe yan.
Sarap, grabe.
Nagda-diet ka nga ni.
Eh, bakit kasi ako nagda-diet? Ay, mag ano, lechon.
Diet. Mag-diet ka, di ba? Tayo hindi tayo mag-diet.
Lutong, lutong, balat.
Grabe, tira mo.
High blood tayo nito. Uy, oy, oy, bawal yan.
Oy, oy, oy. Exercise ka dyan.
Bukas na lang.
Sige na.
Bukas na lang.
Sige na. Mag-exercise ka doon.
Bukas na lang.
Tapos na nga ni.
Hindi, cheat day ko talaga ngayon eh.
Cheat day.
Cheat day ko ngayon. Ano lang to, warm up.
Nandurugas ka na naman ha. Sige na,
Ano ngayon Tuesday? Tawag Tuesday, cheat day ko.
mag-exercise ka na. Nagpipilit ka na naman eh.
Cheat day ko nga. Nakapag-exercise na ako kahapon, kaya pwede na akong kumain ngayon.
Mag-exercise ka na.
Lutong.
Umalis na. Umalis kaya kayo dito.
Uy, uy, saan na tayo dito?
Umalis na kayo dito.
<laughs>
Saan na tayo dito?
Bahay namin to eh. Bahay namin to. Umuwi ka na.
Ano yun?
Umuwi ka na.
Teka lang. Teka lang.
Umuwi na. Uwi na. Uwi.
Bakit ako?
Umuwi ka na.
Boy,
Kumakain ka eh.
Ikaw, umuwi kayo.
kumakain!
Umuwi kayo. Doon na kayo.
Paano binili natin ngayon?
Doon na kayo.
Paano yung merienda namin?
Sige, huwag kayo dito.
Paano yun?
Bye. Uwi na kayo.
Kagi. Ang sarap. Alam ko na kung saang lechon to. Alam ko yung lasa ng lechon na to eh. Sabi ko na in-order nila to sa Gabos Lechon sa Santa Maria, Bulacan. Paka-crispy, ang sarap. The best talaga to. Buti wala na sila. Ako na lang kakain. Crispy! Sarap talaga.